Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Eto, talagang uh, matindi ito. Painit ng painit itong ating uh, pagtatalakay, mga kaibigan. Hmm. Latest update po tayo dito sa pinagtataguan ni Arnie Teves. Naku po, mismo itong police force ng bansang Timor-Leste ang nagpatunay na nasa kanilang bansa pa na Timor-Leste nagtatago, tumitira ito si Arnie Teves. Laman ng video na yan, mga kaibigan, ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung um, nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nagpapaalala, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin nating panoorin ng kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun po, lubos nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Nalalapit na rin po na maiuwi siya dito sa Pilipinas. Ang pagkakaalam ko po, yung ah, security forces ng Timor-Leste ay merong ah, coordination sa ating ah, Philippine National Police. At ah, one time nga ay nandun ako sa isang ah, telephone call between a police officer and a ah, counterpart sa Timor-Leste na sinasabi nga na nandito pa siya, et cetera.
Mhm.
No? Ah, galing nga po ako sa N B I kanina para pag pinag-usapan namin yung mga susunod na steps dyan.
Opo. Mm.
Ah, ang balita po namin ay nakagawa na nga siya ng bahay dyan sa Timor-Leste, no?
Uy!
Ah, ah, meron na siyang ah, tinitirahan dyan na bahay, pero ah, nalalapit na rin po na maiuwi siya dito sa Pilipinas.
Mhm. Okay. Um, now I'll go lang because um, ang sabi ng uh, legal team ni Congressman Teves, lahat ng mga legal remedy ngayon, ano, siyempre naman, gano'n naman talaga yon. Lahat ng legal remedy ay mga pinag-iisipan nila at pinaghahandaan nila. Pero yun nga lang, eh, alam naman natin na parang wala naman <laughs> yatang plano mismong um, sumuko na lang, ano. So, um, sa mga countries kasi, may extradition tayo sa iba. So, hindi ba merong mga countries na wala talaga? Yung tinatawag na kahit anong bansa ka pa, hindi ka makikisali, no? Mga Afghanistan, Albania, mga ganyan. Mga ilan lang naman sila. So, do you think na Pinakamadali, nasasuggest ba na unahin nyo yung mga bansang ito na wala talaga, na hindi pumapasok sa no extradition? Kasi yun nga mga sinasabing bansa na kung gusto mo run away, dun ka. So, yun ang uunahin.
Kwan, kwan po yan, ma'am. Ah, hindi dahil wala tayong extradition treaty ay hindi pwedeng i-extradite dahil ah, yung ah, terrorism is considered an international crime at kahit wala tayong extradition treaty, pwede pong mag-apply for ah, extradition pa rin.
Mm, because of the terrorism, ano? Oo, tama. Dahil, ano, it can bring terror to other countries also, no? It's not only in the Philippines.
Opo.
Um, so far, attorney, if you can share with us, kahit wag mo na pangalanan yung mga bansa, ilang bansa ang meron tayo sa intelligence natin na parang natutunugan o nasasabi na maaaring nandun mismo si uh, ex-Congressman Teves?
Ang pagkakaalam ko po, yung ah, security forces ng Timor-Leste ay merong ah, coordination sa ating ah, Philippine National Police. At ah, one time nga ay nandun ako sa isang ah, telephone call between a police officer and a ah, counterpart sa Timor-Leste na sinasabi nga na nandito pa siya, et cetera.
Mm-hmm.
No?
Ah, okay. So, nagpa-participate ang Timor-Leste?
Opo, oo, nagmo-monitor po sila.
Ah.
So madali lang po siyang ah, pauwiin kung sakali.
Ah, malaking bagay yon kasi medyo nagpa-participate eh, no? Kung, kung ganun man, oo.
Opo.
So, when it comes to, meron pa ba kayong threat na nai na nararamdaman o sina mayor or sa mga lawyer, katulad ninyong mga lawyers, dito sa kasong to? Or you feel na mas safe na kayo ngayon because of lumabas na talaga yung tinatawag na mga warrant at meron pa daw isa ulit na binabantayan ng D O J sa paglabas, another one na warrant. So magiging dalawa.
Opo, ah siyempre po yung mga taga Negros, no, ay ah, nakakakita sila ng konting kaluwagan sa kanilang ah, freedom of movement dahil and even freedom of expression dahil noon po noon ay pag si- binanggit mo ang apelyido na Teves ay ibinubulong pa nila sa takot nila, no?
Mm-hmm. Pwede na.
So merong konting ah, kaluwagan naman po and ah, lalo na na I was informed na nahuli na si Richard Cuadra.
Mm-hmm.
Ah,
Okay, alright. At uh, maraming salamat mga kaibigan sa panonood po at uh, kasabay niyo akong nanood ha. Talagang uh, matindi. Matindi po ito. Ito ang ating uh, latest update tungkol dito sa tago ng tago na si Arnie Teves. Bago po tayo dumako mga kaibigan ay uh, shout out at uh, maraming salamat sa D C R D nine eight one at uh, pahintulot po ang paggamit ng inyong uh, video clips at uh, maraming salamat Ma'am Pilita at uh, Sir Angelo at suportahan po natin yan kanila pong uh, channel. Okay, eto. Hmm, kilalang kilala nyo na to eh. Hmm, kilalang kilala nyo na ito at uh, mapagkakatiwalaan. Hmm, ulitin ko ulit at ating palakpakan ulit ito. Mapagkakatiwalaan, karespe-respeto. Hmm, si Attorney Baligod, ang abogado po ng uh, Degamo. Okay, palakpakan po natin mga kaibigan. Ganyan, pagsikat talagang <laughs> katulad nga po ng uh, sinasabi ko, ito ay sikat bata kapupulutan po ng aral ang kanyang uh, pagsikat na. At uh, ang ibig ko pong sabihin ay uh, hindi po katulad ditong abogado na mga nasubra ng talino na lumalampas po sila doon sa kanilang ika nga po dapat lang ang lugar. Subalit dito po kay abogado na si Attorney Baligod ay uh, makikita po natin sa pagtanggol ay nandun lang po siya kung saan po lang siya lulugar. That's why mga kaibigan, isang palakpak pa. Ayan. <laughs> Muli po sa hindi pa nakakakilala kay Attorney Baligod, ito po ang abogado ng uh, Degamo case. Ah, matindi ito ang ating uh, kanina. Ang uh, sa hindi pa ho nakakapanood ng aking upload, kanina lang uh, three hours ago or four hours ago, ay uh, pwede nyo pong bisitahin na aking maliit na YouTube channel. Tungkol naman ho yun doon sa bahay, ah, mantakin mo. Ito si Arnie Teves habang nagtatago, habang ika nga po'y uh, naghihintay ng uh, paglabas ng warrant of arrest, ay nakapagpabahay diyan sa bansang Timor-Leste. Okay, pinadaan na lang po natin but hindi po yan ang ating topic. Ang ating uh, bibigyan po ng din dito, itong malapit ng ah, iuwi sa Pilipinas, ibalik sa Pilipinas na nakapusas. Itong si Arnie Teves. At siyempre, dito, ah, matindi ito, mismo, hmm, mismo ang uh, police force, ah, security force ng uh, bansang Timor-Leste ang nagpapatunay na si Arnie Teves po ay nandyan pa nakatira sa bansa nila. Ano po yung bansa na yan? Sabi po ng bansang Timor-Leste po ang ibig kong sabihin. Sapagkat na nagsasabi po na nandyan pa nakatira at nandyan pa ay ito pong police force, security force ng bansang Timor-Leste. Yan po ang ating bibigyan ng diin. Halina po kayo mga kaibigan. Abangan po ang shoutout sa bandang huli ng ating video. Marami po tayong isa-shoutout. At uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Hmm, sa lahat ng uh, mahal nating O F W, saan man sulok ng mundo kayo naroon, halina po kayo ha. Samahan niyo po ako dito sa ating uh, pagtatalakay. Toronto, Canada, Germany, saan man sulok. Heto po mga kaibigan, nandito na sila upang samahan ako dito sa ating uh, talakayan. Matindi to, mainit. Nako po, talagang ah, palakpakan! <laughs> Ang hirap sa inyo eh. Paiiyakin nyo na naman itong ating mga bashers eh. Ha? Huwag niyong paiyakin ang ating mga bashers. Dapat minamahal lang mga bashers. Ang hirap sa inyo eh. Pinapaiyak nyo eh. Binubugbog nyo diyan sa comment section eh. Yung iba, yung iba hindi pa nabubugbog ng mga komento ay umiiyak na eh. Ha? Ganyan po mga kaibigan. Dito ho sa aking maliit pa na YouTube channel ay masasaktan po kayo. Ha? Kayong mga nasasaktan kapag napanood nyo po ito, itong mga banat ko. Dahil ito po ay patungo doon po sa katotohanan. That's why masasaktan po kayo dahil kayo po ay hindi nananalig at ika nga po ay hindi naniniwala sa katotohanan. Bagkus, tumitingin lang po kayo sa mga ika nga po'y marites. <laughs> Ay, maraming ganyan. Puro marites mga kaibigan. Heto na! Hmm. Maliwanag po sa ruling ng video na yan, ha? Na hindi po ako ang may sabi. Hindi po kung sinong tao ang may sabi dito. Ito po ay according kay Attorney Baligod. Ito ay ating mapagkakatiwalaan po na source, ha, na nagbibigay, nagbabato ng maiinit na impormasyon. Ha? Sapagkat ito po ay may kaugnayan, mayroon po siyang sapat na kaugnayan dito po sa ikangay ating pamahalaan, mga kaibigan. Marami po siyang kaugnayan para mangalap po ng ebidensya dito sa kanyang mga sinasabi. Datapuwat napakaliwanag dito sa sinasabi niya. Isang ika nga po'y pagkakataon na siya po ay kausap niya ang isang mataas ng opisyal ng ating P N P na nakikipag-coordinate po diyan sa bansang Timor-Leste. Ang habang kausap niya po itong pulis na ito, ay kausap din niya po ang bansang Timor-Leste na ika nga po yung mga pulis, matataas na opisyal.
At doon nga po nabanggit ang salita. Nandito pa, nandito pa si Arnie Teves. Sa Tagalog ha, tatagalogin ko. Nandito pa, nandito pa si Arnie Teves. Yung po nagsasabing nandito pa, nandito pa, ay ito pong police force, security force ng bansang Timor-Leste, mga kaibigan. Ha? Mismong pulis na po ang nagturo. Mismong pulis po ng Timor-Leste ang nagpapatunay na itong si Arnie Teves ay nandiyan pa sa bansang Timor-Leste. Ha? So maliwanag po mga kaibigan, hindi ako ang may sabi. Mm-hmm. Nandiyan po sa ruling ng video na ika nga po'y pinagbigay alam sa atin na isang impormasyon na ika nga po'y reliable source na binato po ni Attorney Baligod. Mga kaibigan, gumugulong po. Hindi po natutulog ang ating pamahalaan. Ha? Gumugulong at gumugulong po ang ugnayan dito, mga kaibigan. At nang sa ganun po, sa lalo't madaling panahon, ay mapauwi itong si Arnie Teves na nakapusas sa ating bansang Pilipinas para ikulong. Hindi rin po ako ang may sabi niyan na madali nang mapauwi si Arnie Teves dito sa ating bansa. According po din sa ating batikan na abogado, ah, na si Attorney Baligod, sapagkat sila po ay may batayan na ika nga po'y kung paano mapauwi dito sa bansa si Arnie Teves na nakapusas. Hindi ko na po iisa-isahin kung ano po ang batayan. Natalakay ko na po yan kanina doon sa isa kong upload. Kaya't ayaw ko na pong talakayin na nandun po ang dahilan kung bakit sigurado na mapapauwi dito sa ating bansang Pilipinas. Unang-una ay may warrant of arrest po sa bansang Pilipinas. Legal po na ika nga po'y pag-aresto. At mayroon pong ugnayan nga mismo at itong pulis ng ika nga Timor-Leste ang gumagalaw po at nagre-response kung ano ang dapat gawin. Sila po ay may monitor. Kakulang monitor po, monitor kung nasaan ang whereabout ni Arnie Teves. O sasabihin nyo, ah, doon sa mga ika nga po ah, mga nagsasabi, bakit hindi agad arestuhin? Maraming salamat po sa inyong mga question, sa mga katanungan niyan. Nasasabihin nyo na ika nga po, bakit hindi arestuhin agad? Ah, maraming salamat po, inuulit ko sa mga katanungan nyo. Sapagkat ah, hindi pa po ika nga po'y as soon as possible inaaresto itong si Arnie Teves.
Muli, uulitin ko po, ito po ang usapan ay hindi lang barangay ang lapit o kapwa ang lapit natin. Ito po ay inter, inter-country na, country sa country na po ang nag-uusap. Presidente sa presidente na po ang mag-uusap. Batas sa batas na po ng bawat country ang mag-uusap dito. Bakit ko po nabanggit yan? Ng bansang Timor-Leste ho, ay hindi po pwede nating bastusin. Ano ang ibig kong sabihin sa sinasabi kong bastusin? Hindi po pwede natin basta damputin na lamang yan nang hindi po walang proper coordination ho. Diyan sa bansang Timor-Leste, ang kinauukulan po ng bansang Pilipinas. Sapagkat magkakaroon po tayo ng paglabag na pambabastos at hindi po natin nirespeto ang justice system at ang pamunuan ng Timor-Leste. That was, that's why mga kaibigan, ang lagi ko po sinasabi sa inyo, hindi man ho ngayon maaresto ito, alam kong inip na inip na po kayo. May mga dahilan po, katulad nga po ng mga pinapaliwanag ko po sa inyo. Muli at uulitin ko, hindi po ako magsasabi ng ganitong oras, ng ganitong petsa, ng ganitong araw, ganitong linggo, o sa susunod na araw, ito aarestuhin. Ang lagi ko pong pinapaalala sa inyo, mga kaibigan, ito po ay hindi sasala. Ilang tulog na lang po ito, mga kaibigan, ay makikita po natin na nakapusas itong si Arnie Teves na tinatan over po dito sa otoridad ng ating pamahalaan at nang sa ganun po, ikulong po dito sa ating bansang Pilipinas at pagdusahan ang kanyang mga ika nga po'y kaso na ngayon po ay nandyan po ang warrant of arrest para ika nga po'y legal na ika nga po'y maaresto. Alam ko po mga kaibigan, kayo po ay inip na inip na. Ganon din po ako. Ah, inip na inip na ho kayo na ika nga po'y makita na nakapusas itong si Arnie Teves. But, mga kaibigan, itaga nyo ho sa bato. Lagi nyo pong isipin at sa isip, ilang tulog na lang po ito. Kaya't ang dahilan po kung bakit hindi naaresto, kahit alam na kung nasaan siya, ay dumadaan po ito sa legal na paraan at nasa ganun po. Ika nga po'y walang maapektuhan na bansa. Alam ko po, naintindihan nyo yan. Ha? Mantakin nyo, ha? Mismo na po ang pinaghahawakan natin ay itong police force Security force mismo ng kang Timor-Leste ang nagsabi nandoon sa kanilang bansa itong si Arnie Teves. Wala pong duda, mga kaibigan. Malaki po ang paniniwala ko dito sa mga impormasyong ito. Sapagkat hindi po magtatagumpay, mga kaibigan, ay ka nga po ganito ang sitwasyon kung wala po tayong mga impormasyon na nababato sa atin. Datapwat sa pamamagitan po ng mga impormasyon na yan ay nabubuo po kung ano mga strategy, taktika nitong ating pamahalaan at nasa ganun po, mahuli po, madakip, maisilbi po ang warrant of arrest sa tamang paraan po, mga kaibigan. Nako, matindi ito. Talaga nga, anong oras na. At uh, sana po mga kaibigan, ay alam ko po, ayan ay uh, inaabangan nyo. At uh, abang-abang po tayo dahil uh, marami pong sorpresa dito sa Degamo case tungkol ho dito sa pagtatago ni Arnie Teves. Ha? Inuulit ko po, huwag po natin i-compare ito dito sa kaso ni Bantag. Malaki po ang pagkakaiba nito. Natalakay ko na po ito before, mga kaibigan. Sapagkat si Bantag ho, hindi gumamit po ng passport. Ha? Ay saka na natin talakayin ang pagkakaiba. Baka tayo maubusan ng oras. Medyo papyaw po lang po yun. Huwag po natin i-compare ito sa madalit salita sa kaso ni Bantag. Kasi baka sabihin nyo, bakit si Bantag ay hanggang ngayon ay hindi nahuhuli? Malaki po ang pagkakaiba. Unang-una, si Arnie Teves po ay gumamit ng passport. At noon pa man ay trace ito at na-monitor pa kung saan lugar naroroon. Hanggang ngayon po ay hindi binitawan ng Interpol. But, napakalaki po ang pagkakaiba. Kaya huwag natin pong ihambing. Okay, alright. Shoutout po tayo mga kaibigan. At uh, ito ho, alam niyo ho, ito ay uh, sa mga nagbibigay sa atin ng public opinion dito, ay uh, importante pong mahalaga na hindi ko po kayo kalimutan tuwing magtatapik po tayo sa, sa bandang huli po ng video ay uh, mabanggit ko po ang inyong mga pangalan at ang inyong mga public opinion, ha? Sapagkat kung wala po itong aking, kung wala po kayo, ay wala din po itong maliit na aking YouTube channel. Ha? Kabahagi ko po kayo. Sika nga po dito kung ano man ang marating nitong aking maliit na YouTube channel. Ha? Eto. At uh, buhat dito kay Cesar Austi. Hmm, masugid natin ito nga taga-subaybay. Hmm, lagi nga nangunguna rin ito lagi. Yeah, siya, taga Negros to eh. Si Cesar Austi, shoutout sa iyo. Ah, boss uh, Cesar Austi. Una sa lahat, happy Sunday sa iyo, Candice. At sa mga taga-subaybay sa YouTube channel.
mo mga kababayan natin. Ano ka mo, Candice? Nakapagpagawa ng bahay sa Timor-Leste, panambahay niya pag naaresto na siya, baka pwede nating upahan po pag tayo'y nag, uh, nagawis sa Timor-Leste. Hmm? Good job, Attorney Baligod, at sa vlog mo, Candice, and God bless. Mula po diyan kay Cesar Austin. Ako po, yes, talagang ah, nalalapit na po. Hindi ko na ano, ano bang ano yon. Nalalapit na. Ah, ang ika nga'y pag-uwi niya. <laughs> Ah, eh kung ayaw nyo maniwala sa ating mga labasers, wala po problema. Hindi ko kayo pinipilit ho dito sa amin na maniwala, dito sa amin tinatalakay. Ang importante ho ay nakapagpahayag po kami na ika nga po, mayroon po kaming pinagbabatayan. At itatatak nyo sa kukutin nyo kayong mga nagsasabi na ika nga po hindi kayang hulihin. Ito ang itatak nyo. Isang araw magigising kayo. Makikita nyo ang nakapusas itong inyong iniidolo na si Arnie Teves. Ha? Iniidolo nito nila eh. Nitong ating mga basher eh. Kaya sabi kong idolo, di ba? Eto naman, buhat kay uh, Miles Sense. Miles Sense, shout out at maraming salamat. Kanina pa ako nag-aabang ng update loads. Naku, magandang balita ito. Alam mo, exact lugar at uh, may pinagawa pang bahay si Kalbo Teves. Uwi na at ikulong. <laughs> At dito pa, kaya Elordi Bailon ng Cebu. Oh, masugi din natin taga-subaybay ito. Itong uh, shoutout sa iyo, uh, Elordi Bailon ng Cebu. Yes, yes, idol, nakabang po kami sa update mo sa kasong ito na mga kampo ng Demonyo Teves Group. Sana, idol, sa'yo, sa'yo palagi kami nakabang sa'yo. At maaari po ba, Idol Andy, pakilang po, shoutout sa aking mabait na tinirhan ko si Reynald Bailon ng Sibonga, Sibonga, Cebu, at sa kanyang wife na Linitan Bailon. Salamat po, Elordi Bailon. Okay, shout out at uh, maraming salamat. Sino to? Kay uh, Reynald Bailon, Anan Sibonga, Cebu, at siyempre sa kanyang asawa na si Linitan Bailon. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa aking maliit pa na YouTube channel. Muli po, pagpalain kayo ha mga taga Cebu. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Hmm? Eto pa, nasa na tayo? Ay buhat kay Eliseo Rimo. Shout out at maraming salamat. Magtanong nga kita, matanong nga kita, Attorney Pomelo. Ba't di ka lumantad at para mapakinggan naman sa inyo kung paano mo madipinsahan si Arnie Teves? Ang sabi mo, kung malala mo magaling mismo mumbunganga na di na matutuloy, wala ng kaso na isampa kay Teves dahil nagrekanda ang mga testigo. Ay, buhat po kay Eliseo Romero. Maraming salamat po. At buhat naman kay Robert Lee. Robert Lee, maraming salamat. Sir Randy, pwede mo nang kantahin yung Saan ka man naroon, babalik ka rin, babalik at babalik ka rin. <laughs> Aba, magandang kanta yun. Babalik ka rin. Aba, hayaan nyo, kakantahin po natin ha. At buhat kay Marilyn, ma'am. Tama po sir, bait mo sir, wag mo. Wow, galing naman sir, salamat po idol. Buhat kay uh, Marilyn, ma'am. Okay. At uh, hanggang dyan lang po muna mga kaibigan ng latest update. Abang-abang po tayo. Bukas po ay araw ng Lunes. Marami pong kabang-abang. Ha, araw po ng Lunes. Ah, muli po, diyan po sa comment section. Huwag po kayong uh, ika nga po'y matakot magbigay ng public opinion pag may pagkakataon. At uh, sa lahat po ng hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat. At uh, sabay-sabay po nating i-like ang uh, video na ito. Pagpalain po tayo lahat. At uh, palakpakan! Bye-bye.